So yun. Good morning. Katatapos na ng duty ko. <laughs> So ito po yung aking service dito. Bicycle. So ayan. Night shift po ako eh. Pag umuwi, dadaan po muna ako sa ano, parang sa atin, mga fast food chain. Mga sinaserve nila, mga typical Japanese na breakfast. So mura po yun, mga 450 yen lang po yun. Set na po yun, set meal na. So yun, medyo malamig dito sa Japan. Yung facility namin. Saan ako nagwo-work bilang isang caregiver. So medyo kulimlim ngayon, no? Winter kasi. Maganda mga kalsada rito, malinis. Wala mga nakapark eh, no? Pakita ko sa inyo sa harap. Yan. O, di ba malinis? Medyo gloomy yung ano, yung panahon kasi ano eh, winter eh. Ganyan pag winter. Yan. Ito po yung typical na neighborhood dito sa Japan. As you can see, wala masyadong ano, tao. Kukunti ang tao rito eh. Nasa ano kasi talaga, nasa syudad eh. Ayan. Wala. Malinis, di ba? Nakaseparate yung ano, pedestrian sa kalsada. Oh, stop. Hintay tayo. Go. Go. Uwi na ako. Galing ako duty. So, 9 hours yung duty po namin pag panggabi. Bali, nag-start po kami ng 10 p.m. Tapos hanggang 7 a.m. po yun. So, now, ano, 7:20 na. So, kain ako breakfast. So, this is it. Dito po ako kakain. Ito lang yung aking almusal. Punta tayo sa hotel. Yung naka-order na ako. Hindi ko na video kasi ano eh, yung mga nakapila. <laughs> Nakakahiya. So, ayan. Mura lang po ito. 290 yen. So, maliit lang siya. Bawal po ako sa ano, yung set meal na malalaki. Lamig nito. Ayun lang po yung ano, typical na routine ko. After ng duty, pag umuwi, dumadaan po muna ako rito para mag-breakfast. Yun, para pag uwi, matutulog na lang.
Wow!
Mag-almusal. Ganun lang po yung almusal ko rito, ano. Talagang yung maliit na set meal lang kasi hindi po maganda sa katawan yung maraming pagkain. Ayan, ganyan po dito. Ayan. Di ba <laughs> malinis? Walang nakakalat sa kalsada. Ayan, oh. Wala yung mga ano. Sana sa Pilipinas ganito rin. Para ano, masarap maglakad. Hindi mo na kailangan mamasahe kung may mga kalsada rin. Ayan. Yan po yung way ko pauwi. So, ganyan po yung typical na setup ng kalsada rito. Nakahiwalay yung pedestrian. Pati bike lane, magkasama po yun. Hiwalay po sa sasakyan. Ayan. Okay, nakabisikleta lang po ako. Ayan. Ito mga ano, parking lot po yan. Pay parking. Bus stop. So, yan. Nakalinya talaga sila. So, yun lamang po. At malapit na ako sa bahay. Kailangan ko na magpahinga kasi bukas oh, may duty na naman. Pasok na naman. Ganun po. Ganun lang ang buhay dito <laughs> bilang caregiver. Paulit-ulit. Gusto ko sanang videohan yung trabaho namin, kaya lang bawal po talaga eh. Kasi may privacy law po dito or act. So, baka mareklamo tayo ng family or ng relatives. Kaya hindi ko ma-video yung ano namin, trabaho namin.
Thank you po pala sa panonood ninyo, no? Yun, ganun lang po. Maraming salamat po sa panonood nyo ng video natin. Ganun lang po, i-update ko po kayo sa mga bagay-bagay dito nangyayari. Bilang isang Pilipino na naninirahan dito sa Japan. Yun, makita nyo na rin kung ano yung sa paligid dito. So, yun lamang po. Salamat.